Ang lalaking ito ay nakatira kasama ang kanyang ina sa loob ng mahigit 20 taon. Ngunit nang malaman ng mga tao kung ano ang ginagawa ng dalawa sa loob ng bahay, ito ay sobrang nakakagimbal na agad na tinawagan ng mga pulis. Part 2. Kung hindi mo pa napapanood ang Part 1, maaring magpunta ka muna sa aking TikTok page na Manong Kanor at tunghayan ang kwento ni Kenneth. Sa pagpapatuloy, nang pumasok ang mga pulis, ay agad nilang napansin ang amoy ng pagkabulok. Ang basura ay nakaipon at parang bundok sa taas. Nakatayo sina Kenneth at ang kanyang ina na walang tsinelas sa gitna ng nakakalat na basura at yung mga damit nila ay punit-punit at ang mga kanilang itsura ay parang hindi naliligo. Ang mga pader ay puno ng mga sulat at mantsa. At ito ay talagang nakakatakot. Nangangamba ang mga pulis sa kanilang kalagayan, ngunit habang patuloy silang nag-imbestiga, lumitaw ang katotohanan na si Kenneth at ang kanyang ina ay namuhay sa ganitong sitwasyon ng dekada, hindi sa kanilang kagustuhan, kundi dahil wala silang trabaho, walang pamilya at walang tulong na natatanggap. Ang kanyang ina ay may sakit sa neurological na nagdudulot ng biglaang pagsigaw na nakakaisturbo sa mga kapitbahay. Upang makasurvive, nangangalakal si Kenneth ng basura at nagbebenta ng scrap para makabili ng gamot para sa kanya ina. Ang pagsasayaw kasama ng kanyang ina ay ang paraan niya upang pakalmahin siya sa mga oras na nagwawala ito. Kaya parang may nakikitang mga anino sa kanilang bahay. Sa kabutihang palad, hindi sila lumalabag sa batas. Ngunit silang dalawa ay ang mga nakalimutang buhay. Gayunpaman, si Kenneth ay nagsusumikap sa tanging paraan na alam nila. Sabi ng iilan na ang kahirapan ay hindi hadlang sa pagtupad ng pangarap, bagamat ito ay totoo, pero hindi natin maitatanggi na ang pribilehiyo ay nabibigay lang sa piling tao. Sa mga ganitong sitwasyon ng kapwa mo, kaya mo bang matulungan sila? Kung gusto mo ng mga ganitong episode, maaring mag-follow na sa aking TikTok na Manong Kanor for part 1 at mag-subscribe na sa akin dito sa YouTube for part 2. Ang part 2 ay nasa aking YouTube upang mas organize at mas madali sa inyo na ipagpatuloy ang kwento. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta kay Manong Kanor.